General, ang aking pong pagkakaintindi rin ha, dito po sa balitang ito at ng napahayag nga ni Secretary Boying, ay yung drug trade ay nangyayari sa loob ng Bilibid pero sa labas ang operation. Hindi po ganun yon. Hindi yung ang mga, alam niyo na, yung dati pong mga drug lord, di ba? Opo. Go ahead, sir. Go ahead.
Opo.
Opo.
Dalawa po yung nangyayari, yung ano, yung mga nagdadala sa loob, yung mga mister nila na may pagka-addict. Kasi alam mo naman, Manong Ted, 70 to 75% yung nakukulong dyan, eh, drug-related. Pag tinanong mo, bakit ka ba pumatay ng tao? Eh, sir, tumama ang paningin ko sa kanya, nakadrugs ako, pinatay ko siya. O sabi, bakit mo naman ni-rape yung kamag-anak mo? Eh, sir, nakadrugs din ako. So, in and out po yan. May mga nagdadala na nahuhuli naman natin. Tapos yung drug trade outside, yung po ang mga drug lord. Kaya nung umupo si Secretary Boy, nung naupo na po ako, ang utos po ni Secretary, kasi dalawa pong Remulla yan eh. Secretary DOJ, Remulla, daling ko sa ano po, sa Mindoro, sa Sablayan. So dinala ko naman po. Ngayon, siguro nung pag-upo naman ni Secretary Jonvic Remulla, SILG, eh may namomonitor pa o whatever kasi nakita ko sa news na nag-meeting sila ni Presidente, ni SOJ, ni SILG, tapos si PDEA, DG Lazo, saka si PNP. So siguro po doon na napag-usapan nila kasi po bago pa nga po yan, nagtayo na po kami ng interagency. Kasama namin dyan yung MICA, PDEA, PNP, NBI. Ang usapan po namin dyan is ang role ko, pag may nahuli ako na nagpapasok ng drugs, dadalhin ko sa PDEA, at kung may mahuli rin akong cellphone, dadalhin ko sa PDEA. Sila na po ang magpo-forensic. Kaya hanggang doon yung role namin. So, siguro, because of the upsurge, kasi nagbago na po yung technology, Manong Ted. Ngayon, pwede ako makipag-communicate sa'yo kahit walang SIM eh. Wala ako kahit walang SIM. Pwedeng Messenger, Viber, tapos meron pa Starlink ngayon. Talagang malakas po yung Starlink kasi ano ba yun, via satellite na po yung hindi na mga cell site. So, nung dinala namin sa Mindoro ito mga ito, eh, ang nabalitaan naman namin, bigla naman daw lumakas yung signal ng Smart sa Globe. So, <laughs>
Mhm. Mm, mm.
na ano po, opo. At yung mga marami namang mga ano tayo nasasabat, kaya lang, siyempre, pag nahuli naman namin, papasa namin yung cellphone, doon nila malalaman yung mga transaction na may nangyayari pa sa loob.
Opo, opo, opo.